Asa tati amon comida mga idol. Kama para sa kita caldo luego. Amo te hace caldo mga idol, no? Todo aquí. Sticky o, hace kita prito pa o adobo. Mm. Yan. Video. Uy. Ya.
Lagay natin yung isda mga idol. Bali, sabaw lang natin itong mga huli natin. Lagyan natin ng seasoning mga idol. Takpan lang natin ulit. Maglagay din na tayo ng ano, dahon ng malunggay para lalong sumarap yung sabaw natin. Tingnan natin ito mga idol, kumukulo na. Tingnan lang natin kung okay na ba yung lasa ng ano, asin. Dagdagan lang natin ng kunting ano, seasoning. Okay na yun mga idol. Lagay natin ito mga idol. Masarap kasi yung sabaw kapag may ano, dahon ng malunggay. Yan. Takpan lang natin. Iahon na natin ito mga idol para hindi maging kulay green yung sabaw natin. Kapag sumobra na yung kumukulo yung ano, dahon ng malunggay, naging green na yung ano, sabaw. Yan, okay na yun mga idol. Ready to eat na yan.
Come ta mga idol. Ulam, sabaw.
Mm.